Ang magkakatabing pumping station sa lungsod po ng Maynila, mariin pong tinututulan ng ilang mga residente. Milyong-milyong halaga ho ng mga flood control project ipinatatanggal ho ng mga residente. May update dyan si Bombo Grant Hilario.
Inirereklamo ngayon ng ilang mga residente nakatira katabi ng isang estero sa lungsod ng Maynila ang umano'y perwisyong dulot ng bagong pumping station na itinayo sa kanilang lugar. Unang nadatnan sa pagbisita ng buong pwersa ng Bombo Radyo Philippines ang flood control project na pumping station sa bahagi ng Pedro Gil Street, Estero de Tripa de Gallina. Nakasaad sa listahan ng sumbong sa Pangulo dot P H, nakakatapos lamang itayo ito noong buwan ng Mayo, pinondohan ng higit isang daang milyong piso para sa Phase two ng konstruksyon. Ngunit iba o taliwas ito sa mga pahayag ng nakausap nating tagapangalaga ng pasilidad na si Dinky Sumalinog.
Ngayong twenty twenty-five, wala namang malaking makina, dinagdag, booster pump, wala.
Wala po. Kapag may diferensya po rito, tinatawagan po yung ano namin, yung gumagawa po nito. Yung, yung pong ano, pang walis, pala, pag na ano, sinasako na lang po namin. Tsaka kalaykay po.
Kalaykay, sir.
Tsaka kap-, kaputi po namin lahat ng ano po, issue rito.
Habang pasumbong namang ibinahagi sa atin ni Annalisa Hunsay, residente ng Barangay eight one two Maynila, ang perwisyo umanong flood control project. Sa may di kalayuan lamang kasi ay magkasunod na makikita kaagad ang isa pang panibagong pumping station itinayo ng Department of Public Works and Highways.
Ay sana po patanggal na lang po lahat ng pumping station na to, booster pump, kasi wala naman silbi to eh. Dahil dyan sa mga booster pump na tabi-tabi, pero mo six hundred square meter, tatlong booster pump, saan ka naman ma... Naku, nakaka-high blood talaga. Yung bakal na twenty years na pinalitan nila, buo pa. Yung tinanggal nila. Eh eto, sa tingin nyo, ampaw yan eh.
Giit pa niya'y hindi raw ito hustong nagagamit mula nang maitayo, lalo na kapag may mga basurang inaanod sa naturang estero. Habang ani naman ni Punong Barangay Don Hali Miguel, hinihintay pa nilang bumisita muli ang mga tauhan ng Department of Public Works and Highways sa kanilang lugar.
Kumbaga eto, pinagana lang yan nung nandito na yung D P W H kasi tapos na daw sila. Doon lang pinagana yan. Kumbaga, pag ganitong ano, araw-araw na gumagana, sinusundot lang yan.
Yung po yung uh, sinabi ko po yun sa D P, ano po yung magiging action pag natapos na yung gawa nyo? Dapat magkaroon ng uh, proseso na o kaya makita ng tao na hindi mamamaho dyan, hindi regular ang pagkuha ng basura, na hindi pa kami binabalikan ulit ng D P W H.
Samantala, ayon naman kay Engineer Montrexis Tamayo, Assistant Regional Director ng Kagawaran para sa National Capital Region, ipinauubayan na lamang aniya sa mga lokal na pamahalaan ang pagpapaliwanag kung bakit kinakailangan magtayo ng katulad na pumping station kabahagi ng flood control project.
Ngayon, kung may pagtutol pa rin po yung mga tao, siguro we, ah, we will urge po through the L G U af- after explanation sa kanila at nakatanggap-tanggap naman po yung, ah, yung, ah, explanation namin sa L G U, siguro hingi po kami ng tulong sa L G U na sila po yung mag-explain to the barangay level. Ah, sila po ang mag-explain sa mga tao na makakabuti naman po sa kanila yung project.
Nagkakahalaga ang naturang proyekto ng higit siyam na pung milyong piso na bigong makita sa listahan ng inilunsad na sumbong sa Pangulo dot P H. Mula dito sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.